Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay masasaksihan natin ang isang makulay na pagtatanghal ng talino at talas ng dila. Ang presentasyon na aming gagawin ay balagtasan. Ito ay isang tradisyonal na pagtatalo sa anyong patula na may dalawang panig na magtatalo tungkol sa isang paksa. Tinawag itong balagtasan bilang parangal kay Francisco Balagtas Baltasar, ang bantog na makatang Pilipino. Sa isang panig, ipapakita namin na ang makabagong teknolohiya ay kaaway na nagdudulot ng panganib at pagbabago sa ating buhay at sa ating kalikasan. Sa kabilang panig naman, ipapakita namin na ito ay kaibigan na nagbibigay daan sa kaalaman, koneksyon at progreso. Narito po ang ating mga kalahok mula sa unang panig, Binibining Aya Jane, Binibining Donna, at Ginoong Carl. Mula sa kabilang panig naman, Binibining Manilyn at Binibining Leia. At ako si Binibining Catrice, ang lakambini sa pagtatanghal na ito. At ngayon, balagtasan, atin nang buksan!
Sa simula, aking babanggitin, teknolohiya ay kaaway, ito'y di maikakaila. Bata't matanda, lahat ay nahuhumaling. Personal na koneksyon napapawi sa hangin.
Ako'y di sumasang-ayon sa iyong mga ibinanggit. Iba na ang panahon ngayon, hindi na tayo nagpapadala ng mga sulat. Marami na tayong makakasalamuha at magkaroon ng koneksyon. Kaya teknolohiya ay tunay na nakakahumaling.
Ang panig ko hindi paantig. Koneksyon iyong pinupuri, may isip na naluluway naman. Sa sobra-sobrang paggamit, tao'y nagiging malamig. Harap-harapang usapan, unti-unting naglalaho. Pilit na pinapalit ng screen na walang himig. Oo, teknolohiya ay maginhawa, yan ang ating inaamin. Ngunit kung ito'y sobra, puso natin ay nalalamig. Kaya't aking paninindigan sa tuwina sa tuwina, teknolohiya ay kaaway sa ating pagsasama.
Muling nagbabalik ang inyong lakambini upang itigil muna ang kanilang pagsasalita. Tila umiinit ang kanilang labanan. Sino nga ba sa kanila ang dapat hangaan? Nais ko kayong tanungin, mga manonood, saang panig na ba kayo? Teknolohiya ay kaibigan o kaaway? Sa kanilang pagsasalita, labis akong namangha. Ngunit paalala ating mga kalahok, panatilihin ang magalang na pananalita. Alam kong panig nila ay nais niyong marinig, kaya't ating pagtutunggali, ating ituloy na.
Sa pagpapatuloy ating babanggitin, teknolohiya ay ating kaibigan, gabay sa katarungan, kaalamang mabilis, sagot ay lagi nariyan, hindi makukumpara kahit sinong tao pang pagtanungan, ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan, at sa Tulong ng teknolohiya, ang kinabukasan ay masahanga.
Ang kabataan na ang tunay na pag-asa ng ating bayan. Kung bawat aralin ay isang click search lamang, kopya doon, kopya dito, di ginagamit ang kaisipan. Tunay na karunungan, unti-unting nawawala sa daan. Ultimo paggamit ng isip, unti-unting napapagod. Kung aasa dito ang pag-aaral ng susunod na henerasyon, anong klaseng kinabukasan ang darating bukas at sa susunod na panahon?
Akin nang pahihintuin ang dalawang mambabalagtas. Ang inyong lakambini ay muli nang magsasalita. Kamangha-manghang pakinggan talas ng dila at isipan. Sa unang pagtatalo, ito'y tungkol sa koneksyon ng tao. Sa pangalawang pagtatalo, ito'y ukol sa kaalaman ng tao. Ngayon, dadako tayo sa huling bahagi ng pagtatanghal, sa kalikasan. Kayo ba ay nasiyahan? Kung oo, atin nang balikan.
Sa usapang kalikasan, aking ihayag, teknolohiya ay kaaway. Ito ang tunay na dagok at bagsak. Makinarya, ambisyon, kung minsan ay nakasisira. E-waste at polusyon, unti-unti tayong napapahamak. Kaya huwag lamang natin isipin ang sarili nating pag-unlad ng ating bansa, kundi atin ding pangalagaan ang mundo't kalikasan ng kusa.
Subalit ako'y di sang-ayon sa iyong pahayag, kaibigan. Teknolohiya rin ang tumutulong sa ating kapaligiran. Mga makinarya naglilinis ng dagat at hangin. Pananaliksik na tumutuklas ng solusyon sa mga suliranin. Kung gagamitin natin ng tama at may wastong pananalitan, teknolohiya ay hindi kaaway, kundi katuwang sa kalikasan. Sa pag-unlad at inobasyon, may pag-asang sumisilip. Kaya kahit anong sabihin ng iba, paninindigan ko'y tama.
Isang masigabong palakpakan para sa ating mga kalahok! Tunay na kami ay nasiyahan sa inyong bawat panig. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa aming balagtasan. Naway nagkaroon tayo ng malinaw na pananaw sa makabagong teknolohiya na kaibigan man o kaaway ay nakasalalay sa tamang paggamit at sa disiplina ng bawat isa.